Labas sana si Cassie sa usapan, pero nang dahil dito ay nawala ang anak niya. Hindi niya alam kung paano. Ang sigurado niya ay plano ito ni Angelica. Ni hindi pinalagpas ang musmos niyang anak. Gusto niyang maglupasay at umiyak. Gusto niyang magluksa ngunit naubos na yata ang mga luha niya. Nanlalamig na siya at namamanhid sa sakit na nararamdaman niya sa puso niya. Bumalik ka na sa hospital. Kailangan ka ng anak mo. Malamig niyang taboy dito. Hindi naman pwedeng samahan siya nito magdamag para magluksa. May isa pa itong anak na lumalaban para mabuhay. Umiwas siya ng tingin kay Alex nung hindi siya nito makapaniwalang tingnan. Umalis siya sa pagkakayakap nito. Wala itong magawa nung tumayo siya. Hahabulin pa sana siya nito, ngunit muling tumunog ang cellphone nito. Manang, what? I'll be right there! Natigilan siya sa taranta sa boses nito. Napakurap pa siya sa pagmamadali nitong pagpasok sa kwarto at pagbibihis. Mabilis din itong umalis sa bahay. Nanghihina siyang napaupo sa kama. Sigurado siyang may nangyari kay Cassie, kaya ito nagmamadali. Napatakip siya sa bibig niya. Dapat na yata siyang masanay na mag-isa. Nag-seizure daw si Cassie, pinasabi ni Manang Ising. Balita ni Maggie nung pasyalan siya kinabukasan. Para siyang walang narinig na gumawa ng mainit na tsokolate. Hindi ka ba pupunta ng hospital? Dagdag na tanong nito. Hindi siya kumibo at sumimsim sa ginawa niyang tsokolate. Nakalma ng bahagya ang pakiramdam niya. Ang tigas naman ng puso mo, kailangan ka ng bata! Naiinis na nitong sermon sa kanya. Binaba niya ang tasa at malamig itong sinulyapan. Wala na ang anak ko. Walang emosyong balita niya dito. Umawang ang mga labi nito. Ano? Paano? Nangilid ang mga luha nito pero siya ay walang mailabas na luha. Kahit naninikip ng dibdib niya. Amethyst! Tawag pa nito nung imbis na umiyak, sumimsim lang siya ng tsokolate. Dinig niyang bumuntong hininga ito. Hindi ba dapat na mas bigyan mong pansin si Cassie? Kung wala na ang anak mo, meron ka bang Cassie na mahal ka at pilit lumalaban para sa'yo? Malakas niyang binaba muli ang tasa sa lababo. Humigpit ang hawak niya doon. Hindi ba pwedeng magluksa muna ako? Balik niyang malamig pang tanong sa kaibigan. Isa pa, hindi ko anak si Cassie. Bahala na si Alex sa kanya. 5 taon na ng buhay ko na ibigay ko sa batang yun. Napaka-unfair nga dahil siya rin ang rason kung bakit wala na ang anak ko. Hinanakit niya. Akmang lalagpasan niya ito ngunit pinigilan nito ang braso niya. Inosente si Cassie. Hindi niya kasalanan yun, Amethyst. Ikaw ang mama niya. Hindi ko nga siya anak. Hindi ako mama niya. Kung gusto mo siyang alagaan, ikaw magpunta sa hospital. Galit niyang sagot bago binawi ang braso niya at nagmartsa paakyat sa kwarto.
Siguro nga matigas na ang puso niya. Pakiramdam nga niya, namatay na ang puso niya simula nang malaman niyang wala na ang anak niya. Ayaw na rin niyang umasa na magandang balita ang ibibigay ni Von sa kanila sa susunod. Pero hinahanda niya ang sarili. Gusto niyang bigyan ng magandang libingan ang anak niya. Siya na lang ang magbibigay dahil abala si Alex sa anak nito. Inabala niya rin ang sarili sa restaurant sa sumunod na araw. Hindi siya kinakausap ni Maggie. Galit ito pero hindi niya nalang pinansin. Hindi naman siya nito maiintindihan. Hindi naman ito ang nawalan ng anak. Kunot pa ang noo niyang naglilista ng kailangan sa kitchen noong humahangos na pumasok sa opisina niya si Rafi. Ate! Pasyalan mo na si Cassie, please! Naiiyak nitong pakiusap, ni hindi tinanong kung maayos ba siya. Hindi mo yun pamangkin. Malamig niyang sagot dito at binalik ang tingin sa notebook. Gulat pa siya nung hawakan nito ang kamay niya. Please, hinahanap ka raw niya. 2 araw na siya hindi kumakain. Inis niya itong tiningnan. May dextrose naman. Ate! Bakit ka ba ganyan? Pwede namang magpakita ka lang. Nasa sayo na kung gusto mo pa siyang maging anak kapag gumaling na siya. Pero sana tulungan mo siya ngayon, te. Naiinis na rin pakiusap nito. Tumiimbagang siya at binigyan nito ng matalim na tingin. Palibhasa'y wala ito sa posisyon niya. Magbantay ka rito. Matigas niyang utos bago hinablot ang bag niya sa mesa at lumabas sa restaurant. Labag man sa loob niya ay nagtungo siya sa hospital. Mabibigat ang bawat hakbang niya patungo sa kwarto. Ni hindi niya kaya pumasok doon. Nanginginig pa ang mga kamay niyang maliit na binuksan ang pinto. Gusto ko si Mama. <coughs> May miss ko na si Mama ko. Daddy, kailan babalik dito si Mama? Hinihingal nitong tanong kasabay ng pag-ubo nito. Humigpit ang hawak niya sa doorknob. Ayaw niyang maramdaman ang masakit na pukpok sa dibdib niya pero lalo yung sumasakit. She's healing, baby. She will visit you soon. You have to be strong. Ramdam niya rin ang bahagyang garalgal ng boses ni Alex. Nanlabo ang paningin niya at lalong nanikip ang dibdib niya nung umiyak si Cassie. Paulit-ulit nitong tinatawag ang pangalan niya. Siya na nga ang kinabahan. Lalo't may asma ito at bawal dito ang umiyak. Nataranta siya nung maghabol ito ng hininga. Mabilis na pinindot ni Manang Ising ang intercom. Napalapit siya nang wala sa oras. Malamig na napalingon sa kanya si Alex ngunit lumiko ang tingin nito sa likod niya, sa mga nurse na dumating. Nanginginig ang mga kamay niyang hinawakan si Cassie. Mas lalong hindi pala niya kakayanin kung mawawala din ito sa kanya. Bumagsak ang mga luha niya at ayaw na itong bitiwan kahit pa sumisinghap ito.
Baby! Baby, nandito si Mama! Move away, Amethyst! Mariing utos ni Alex sa kanya. Mali. Tinulak na siya nito palayo sa kama para makadaan ang mga nurse at makuha si Cassie. Sumadsad siya kay Manang Ising at kung hindi siya nito niyakap, tiyak siyang tatama siya sa pader. Hurry up! Galit pa nitong utos sa mga nurse na nataranta. Parang kisap mata na dinala sa emergency room si Cassie. Ni hindi sila hinintay ni Alex. Nauna itong lumabas at paulit-ulit na may tinawagan. Sa dinig niya, donor ng bone marrow ang hanap nito. Kahit sa labas ng emergency room, hindi siya nito nilingon. Kita niya sa igting ng panga nito ang galit. Kahit sa loob ng opisina ng doktor, ni isang sulyap hindi siya nito binigyan. We need to do the operation as soon as possible. Hindi na stable ang lagay niya. Hindi rin makakatulong ang asthma niya. Kung hindi mapapagaan, alam niyo na, we might lose her. Mabigat na imporma ng doktor. May nahanap na bang donor? Baling niya kay Alex. Pumikit ito ng mariin. We check Angelica. She's a match. But she doesn't want to do the operation. Halos hindi nito masabi yun. Kumuyom ang kamao niya. Lalo lang sumikdo ang galit niya kay Angelica. Ano bang gusto nitong mangyari? At kaya nitong pabayaan ang anak nito? Umalis siya ng hospital hindi para umuwi. Dumiretso siya sa presinto. Taas kilay agad ang bigay sa kanya ni Angelica nung makaupo sa harap niya. Hindi mo ba ililigtas ang anak mo sa bingit ng kamatayan? Madiin niyang tanong dito. Pinipigilan ang galit niya. Umismid ito at ang sariling kuko ang tinitigan. Why would I? Anak ko ba yun? Hindi ko nga kilala yun eh. Angelica! Galit niya pang hinampas ang mesa para makuha ang buong atensyon nito. Umayos ito ng upo at ngumisi. Gusto mo siyang iligtas kahit hindi mo siya anak? Napakaulirang ina mo naman, Amethyst. Kumuyom ang kamao niya. Gusto niya itong sabunutan sa totoo lang pero kailangan niya itong mapilit. Kundi ay pati si Cassie mawawala sa kanya. Kahit sa ganitong paraan ka na lang tumulong sa bata, Angelica. At bakit ko gagawin yun? Wala naman ako mapapala. E di ang saya niyo kapag gumaling siya. Mabilis nitong sagot. Nagtagis sa mga ngipin niya. Duda siyang papayag ito pero ayaw niyang sumuko. Kung hindi niya nagawang protektahan ang anak niya noon, kahit si Cassie na lang. Mahal niya ito bilang anak niya kahit pa hindi ito galing sa kanya. Ayaw na niyang makita itong nahihirapan. Anong gusto mong gawin ko para pumayag ka, Angelica? Mabilis itong nag-angat ng tingin. Willing ka ba? Nanliit ang mga tingin niya dito ngunit nilunok din ang natitira niyang pride.
Ano yon? Ano gusto mo? Lakas loob niyang tanong. Lumuhod ka at magmakaawa sa akin, Amethyst. Gusto kong makita ang pagluhod mo. After all, hindi naman dapat ikaw ang asawa ni Alex, kundi ako. Udyok pa nito. Muli siyang napalunok at napatitig sa sahig. Lahat gagawin niya, lahat gagawin niya para kay Cassie. Para sa kanyang anak. Nangangatog ang mga binti niyang tumayo at pumunta sa harap nito. Pikit mata siyang lumuhod na malakas nitong kinahalakhak. Kaya mo naman pala. Madali naman akong kausap kapag ganyan ka, Amethyst. Linakasan pa nito ang boses. Beg, Amethyst! Beg! Bigla ay seryosong saad nito. Please, Angelica. Tulungan mo si Cassie. Mahinang usal niya kasabay ng pagkuyom ng kanyang mga kamay. Dumukwang ito at sinilip pa ang mukha niya. Sure, darling. Akmang tatayo na siya ngunit pinigilan nito ang balikat niya. Pero kapag gumaling na si Cassie, aalis ka na sa buhay nila ni Alex. Nanlamig siya sa gusto nitong mangyari, ngunit matalim niya itong tiningnan. Oh, ba't ang sama ng tingin mo? Kung mahal mo si Cassie, bibigyan mo siya ng kumpletong pamilya. Hahayaan mong ang totoo niyang mama ang makasama niya. Ang selfish mo naman, kung hindi mo pa siya ibibigay sa akin. Humalukipkip pa ito sa harap niya. Nagpuyos ang damdamin niya. Sinasabi na nga ba niya, tuso ito at hindi madaling kausap. Nagtagis sa mga ngipin niya. Pag-iisipan ko, bakit pa? Gusto mo bang mawala ang anak ko katulad sa nangyari sa anak mo? Namilog ang mga mata niyang napatitig dito. Anong sabi mo? Maging ito ay nanlaki ang mga mata at napatakip sa bibig. Malakas itong tumikhim at umiwas ng tingin. Basta, babawiin ko ang anak ko kapag gumaling na siya. Muling deklara nito. Lalong kumuyom ang kamao niya. Sasagot pa sana siya kung wala lang humila sa braso niya. Pagtayo niya ay nanlalaki ang mga mata niyang nalingunan si Alex, na nanggagalaiti ang panga at madilim ang tingin. Alex, kamusta ang anak ko? Singit ni Angelica. Ngunit hindi ito nilingon ni Alex, bagkus tumitig ito sa mga tuhod niya at muling nagtagis sa mga panga. Let's go, hinahanap ka na ng anak mo. Pagdidiin nito sa kanya bago siya hilahin paalis doon. Dinig pa niyang tinawag ito muli ni Angelica ngunit hindi ito lumilingon. Tuloy-tuloy ang lakad nito habang hila siya. Galit pa nitong binuksan ang pinto ng sasakyan, kaya't nakayuko siyang pumasok sa loob. Agad itong umikot sa driver's seat. Halos hindi niya nga malagay ang seatbelt. Inagaw pa nito at ito ang mismong nag-ayos noon bago paandarin ang sasakyan. Have you lost your mind? Ba't ka nagmamakaawa sa kanya? Lumuhod ka pa! Mahina ngunit gigil na boses nito.
Ramdam niya ang galit nito. Kita niya ring namumuti ang mga kamay nitong nakahawak sa manibela habang nagmamaneho. Nanikip muli ang dibdib niya. Mali ba ang ginawa niya? Gusto lang naman niyang agad na gumaling si Cassie. Hindi ko kayang mawala rin sa akin si Cassie. Mahinang sambit niya dahil ramdam na naman niya ang mga luha sa gilid ng kanyang mga mata. What did she ask in exchange? Ako? Si Cassie? And you agreed for the sake of her bone marrow? Kulang na lang ay mapataas ang mga balikat niya sa sigaw nito. Namalisbis ng tuluyan ang mga luha niya. Eh, hindi ko naman kayo ibibigay sa kanya. For now, yes. But eventually, knowing you, I am sure, ikaw mismo ang aalis, Amethyst. I can feel it. Oo na! Tama ka na! Ano pa bang rason na magsama tayo kung wala na ang anak natin? Bigyan mo na lang ng buong pamilya si Cassie. Balikan mo na lang si Angelica para hindi ako mahirapan. Alex! Gulat niyang sigaw nung basta nitong ipreno sa gilid ng daan ang sasakyan. Nagtatagis ang mga ngipin nito at namumuti ang mga kamay. Sinubsob nito ang mukha sa manibela at kinuha ang cellphone sa bulsa nito. Daniel, fetch Amethyst here. Hurry up! Utos nito kay Daniel mula sa cellphone. Maliit siyang napasinghap at tahimik na umiyak. Hindi siya nito nilingon. Ramdam niyang galit na talaga ito sa kanya. Maaksidente tayo kung mag-aaway tayo sa daan. I don't want to talk to you for a while. Cassie and I are not toys that you can just pass to someone. Kung ipamimigay mo lang din kaming dalawa, better yet leave us now. We don't need you anyway. We don't need someone who cannot fight for us. Mapait nitong bigkas na nagpalakas ng hikbi niya. I'm sorry. Hindi naman ganun ang gusto kong mangyari, Alex eh. Paliwanag niya, ngunit ito na ang lumabas ng sasakyan. Gusto niya itong habulin ngunit nanghihina siya. Kita niyang sumandal ito sa hood ng sasakyan at yumuko. Naisubsob niya na lang ang basang muka sa mga tuhod niya at umiyak. Dinatnan pa siya ni Daniel sa ganong ayos. Makailang beses niya pang nilingon si Alex bago sumakay sa dalang sasakyan ni Daniel. Sobrang bigat ng pakiramdam niya at ramdam niya ang pamimigat ng mga mata niya. Imbis na sa bahay, sa hospital siya dumiretso. Nagulat pa sa kanya si Manang Ising, lalo na sa itsura niya. Ngunit hindi ito nagtanong. Nanghihina siyang tumabi sa natutulog na si Cassie. Hinawakan niya ang kamay nito at dinampi doon ang pisngi niya. Nasaktan siya, pero hindi niya rin kayang iwan ang anak niya. 5 taon silang magkasama at kahit hindi ito galing sa kanya, kaya niyang isugal lahat, kahit na ang buhay niya. Namanhid man siya at halos talikuran ito. Hindi naman niya maatim na pabayaan ito ng tuluyan. Nakatulog siya sa ganong ayos. Paglingat niya, may humahaplos na sa pisngi niya. Mama! Namamaos na tawag pa nito kaya't napakurap siya. Napabalikwas siya ng upo at agad na hinawakan ang kamay nito.
May masakit ba sa'yo, anak? Saan? Dito na si Mama. Sinuri pa niya ang mukha nito. Namumutla ito at halos walang kulay ang labi. Para na namang tinutusok ng karayom ang puso niya. Umiling ito ngunit ang luha ay nasa gilid na ng mga mata. I miss you, Mama. Ayoko na ikaw umalis sa tabi ko, ah. Huwag mo na po akong iwan. Pagmamakaawa pa nito. Nanakit ang lalamunan niya at napasinghap. Pilit siyang ngumiti dito at hinalikan ang kamay nito. Hindi na, hindi na baby. Dito lang ako. Babantayan kita. Pilit pa niyang pinasigla ang boses na kinaliwanag ng itsura nito. Binalingan din naman nito si Manang Ising. Nanay, kakain na ako. Dito na si mama ko. Nakangiting balita pa nito. Dinig niya ang mahinang pagsinghot ni Manang Ising. Ay, buti naman. Sabi ko sa'yo may inayos lang ang mama mo. Bumili na ng pagkain ng daddy mo. Kinagat niya ang ibabang labi. Pakiramdam niya ay sobrang sama niyang ina at napabayaan niya ito. Nakokonsensya siya, lalo na sa saya nito ngayong naroon na siya. Tama si Maggie. Walang kasalanan si Cassie. Hindi naman ito ginusto ang nangyari sa anak niya at mas lalong hindi pinili ni Cassie na mapunta sa kanya. Gusto na lang niyang isipin na kaya ito napunta sa kanya para maalagaan ito at makaramdam ng pagmamahal ng totoong ina. Gusto niya ring isipin na kaya ito nasa kanya para punan ang pangungulila niya sa anak niya. Ayaw na nitong bitiwan ang kamay niya kahit noong iupo niya ito. Natatakot daw itong umalis siya ulit. Kaya lalo siyang nakonsensya. Gusto ko nang umuwi ng bahay, Mama. Daming tusok ng karayom sa akin. Kwento pa nito habang hinihintay nila si Alex. Konting tiis na lang, baby. Babalik ka na sa bahay at sa school. Pampalubag loob niya kahit hindi niya alam kung kailan yun. Natigil lang sila sa kwentuhan nung bumukas ang pinto. Naestatwa siya dahil ramdam niyang si Alex yun. Kita pa niya sa gilid ng kanyang mga mata na pinasa nito ang bitbit na paper bag kay Manang Ising. Pinanatili niya ang tingin kay Cassie kahit nung lumapit ito. Hindi niya rin kasi alam kung okay na ba sila. Baka mamaya galit pa ito. Daddy, dito na si mama ko. Yabang pa ni Cassie. Good to see you happy, baby. Simpleng sagot nito kay Cassie. Hindi siya makakibo o makasabay sa usapan nila mag-ama. Gusto na nga lang niyang tulungan si Manang sa paghahanda ng pagkain. Tumikhim ito kaya naalerto siya.
Pumayag na si Angelica. Manang, i-schedule na rin ang operasyon as soon as possible. Bigkas nito, ngunit kay Manang Ising ang tingin. Diyos ko po, mabuti naman iho. Sana ay gumaling na agad si Cassie. Pasasalamat pa ni Manang Ising. Kinurap niya ang mga mata para hindi muli umiyak. Pakiramdam niya, na out of place siya. Mama, feed mo po ako. Request pa ni Cassie sa kanya. At doon niya naman tinuon ang atensyon. Agad siyang kumuha sa pagkain. Lugaw yon at sa restaurant pa yata binili. Nangiwi pa siya sa itsura nun at sa amoy ng toasted garlic na toppings. Gusto mo ba ng gatas, iha? Namumutla ka rin. Puna pa ni Manang Ising. Mabilis naman siyang umiling. Mas gusto ko pa ng hot chocolate. Tingin niya ay kakalma ang sikmura niya sa mainit na tsokolate. Tumango ang ginang, siya naman ay binalikan si Cassie, nakausap ni Alex. Tahimik niya lang din itong sinubuan. Hawak-hawak ni Alex ang kamay nito. Daddy, kailan ako lalabas dito? Ayoko na dito. Sabi pa nito. Soon, baby. Pinaayos ko na ang kwarto mo sa mansyon. Bakit kaya nagulat si Cassie? Sino kaya ang titira sa mansyon? Makikipagbalikan nga kaya si Alex kay Angelica?